So what's up guys, uh, J M G Mini Sound na naman, no. So nais ko sana ipakita sa inyo yung Ace L X twenty na dalawang taon na ang nakalipas. So buksan natin. Buksan natin kung anong mangyayari, kung may mga nasisirang pyesa ba or basta ganon. So buksan natin to ngayon. So sandali lang mga guys, kakalasin ko lang ang mga bolt nito. So yun, may dalawa pang bolt dito. Tanggalin muna natin. Two years nang nakalipas. So ipapakita kong laman nito sa inyo kung ano na yung mangyayari. Ano na yung mangyayari dito sa loob niya. Tignan natin kung may pinagbago ba or ganon pa rin. So ayun na, naalis na natin yung mga bolts. So buksan na natin to. Buksan na natin mga boss. Yan. So yung dito, yung may slot kasi dito na dinagdagan ko na lang kasi hindi ko na ito na vlog na ipakita sa inyo. So nagdagdag ako ng isang transistor dito at saka yung isang resistor na five watts. So ang transistor niya is T T A five two hundred at saka T T A nineteen forty-three mga boss. Yung sa capacitors naman niya, meron siyang fifteen thousand microfarad, sixty-three volts. Yun. So sa supply, ito na ito. Ito yung supply niya. Meron siyang, ah, sixty-eight zero sixty-eight. Parang ganun pa rin, walang pinagbago mga boss. Tignan natin kung may mga sirang pyesa dito. So wala. Walang nasisirang pyesa dito. Medyo maalikabok lang. Yan. Yung blower niya dito, binaliktad ko na lang to para pag ganon yung hangin. Pag ganon, papasok dito yung hangin tapos dito siya lalabas. Yan. Maganda kasi yung pag ganon eh. Mas maano, mas mapalabas niya masyado yung init na sa loob. So balak ko sanang magdagdag ng blower dito mga boss. Balak ko sana magdagdag ng blower dito, dalawa, isa dito at saka isa dito. So sa mga nakakaalam pala mga boss kung paano, pwede bang i-comment nyo na lang po kung saan ako magtatap ng supply or maggawa na lang ako ng bago, or gumawa ako ng, lagyan ko na lang dito ng maliit na transformer. Lagyan ko dito ng maliit na transformer or kung pwede lang, or kung pwede isabay na lang dito sa sa blower.
Balak ko sana tong dagdagan ng blower. Paki-comment lang mga boss kung paano ba magdagdag ng blower dito sa L X twenty. Ang pangalan is L X twenty-five. <laughs> May L X twenty-five ba? So yan, may mga trimmer dito. Yan. Ito para ito sa ano, sa fan. Kung umiinit na yung heatsink is magko-control na ito dito, sa lalakas na siya. Kung mapapansin nyo lang, lalakas yan talaga. So may, may, may ilaw-ilaw siya dito, indicator, dalawa. Dito rin sa kabilaan, dalawa. Yan. May isang board ako ng Ace L X twenty dito mga boss, pero parang sira na yata to. Ito. Pinilit ko na tong inayos kasi hindi na kaya. Ang daming nasunog dito. Yan o. Ano, pareha-parehas lang yan talaga. Hmm. Ano? Hmm. O, di ba? Same lang yan. Same din lang naman to ng ano, Ace L X ten. Nandun yung Ace L X ten ko kasi nasira na din. Nasira na yung lahat yung board niya. Kaya <laughs> nag-iisang L X twenty na lang natira sa akin. So ganon pa rin. So subukan natin to paandarin kung ganon. So paandarin natin mga boss. Kukuha lang ako ng source doon. So ayun na mga boss. So dito na yung source natin. Ito, gagamit lang tayo ng ganitong, ewan ko kung anong tawag dito. So i-ano natin dito, ikabit natin. Okay na yan. So naka-switch na yung off. So isasaksak na natin. Yan. <clears throat> Then power on. Yan. Naka-on na. <clears throat> So nakikita na yung ilaw-ilaw niya. So yan. Umilaw yung dalawang channel. So yung blower natin. Okay. Magana. So yun. After two years na. So yan ang mangyayari. Wala. So wala. Meron lang sana tayo ng tester. Matest natin yung kanyang D C out mga boss. So wala tayong tester. So ganun na muna. Yan. So walang pinagbago. Volume tayo. So wala. So walang signal na pumapasok. Yan. Yung channel B. So wala.
Okay. So, ayos na ayos to mga boss. Ganon. five pairs dito. So meron pa doon sa baba, five pairs din. So ten pairs lahat. ten pairs dito, ten pairs din dito. Yan. So yun lang mga boss. Sa, sa maraming salamat sa panonood ng video. So paki-click na rin yung subscribe para i-hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa mga panibagong video na ganitong klaseng mga video. I-click nyo lang yung notification bell at saka subscribe. So maraming salamat mga boss. See you again sa panonood. Alright, power off.